You know, welcome back po sa ating channel. So this is Pren T V and nandito tayo ngayon sa uh, Baywalk, no? Uh, Biñan Esplanade dito sa barangay uh, De La Paz, Biñan, Laguna, no? So napakaganda ng view dito guys, no? So yun. Hindi pa lang tapos yung ano, parang ginagawa pa doon sa bandang dulo, no? Pero dito sa part na to, medyo tapos na. And uh, napakasarap tumambay dito, no? Lalo pagka sunset, kitang-kita natin yung sunset dito sa gawing ito ng ano, ng lawa, no? So, bali ito nga pala nakikita nyo guys ay uh, gilid ng lawa ng ano, Laguna, no? O Laguna Lake. So, napakaganda. And doon sa kabilang yon, yun yung Rizal Province, no? Medyo tanaw dito yung ano, yung mga L C ng ano, Pililla Windmill, no? Medyo malayo nga lang. Hindi ko alam kung kita sa camera pero ako kita ko. Yun nga pala, no? Nung isang araw nga pala nagpunta kami ng uh, Indang Cavite, no? And uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience namin doon. Uh, may pinunta kaming resort doon na uh, ang pangalan ay Villa Colmenar, no? Uh, Natural Spring Resorts. So napakaganda doon guys, sobrang ganda. And uh, ayun, first time lang namin pumunta doon and uh, ayun, nag-enjoy naman kami, no? Uh, and then nung pauwi na kami mga seven P M, ayun, syempre hinahanap ko na yung susi. <laughs> Hindi ko makita kung saan ko nailagay, no? And uh, hanggang sa napagtanto ko, no, na nawawala nga pala talaga yung susi ng sasakyan. So paano ngayon to? Hindi kami makakauwi. No, hindi ko alam kung paano gagawin. So hinahanap ko, pinuntahan ko yung mga pinuntahan ko ng simula nung pumasok kami ng resort. Pinuntahan ko lahat, hinanap ko kung saan doon. Wala talaga, hanggang sa humingi na ako ng tulong sa mga staff. Uh, hinanap nila, sabi baka doon nalaglag sa pool or something. Uh, so no choice kami kundi antayin namin yung pag-drain ng pool. So which is ten, ten P M pa, no? Eh medyo gabi na, so gagabi kami pauwi ng San Pedro. So yun, buti na lang guys, ano, napulot nung isa sa mga staff ng resort na yon, no? And then sinurrender sa office nila. And yun, uh, may nala- nalaman nila na may naghanap ng susi and ipinakita sa akin kung yun daw yung susi na hinahanap ko. And sakto, <laughs> yun, buti na lang napulot nung ano, staff, no? So imagine nyo kung ano, kung ibang tayo nakapulot, no? Tapos tinangay yung sasakyan, no? Napakahirap ng ganun, problema yan. And then kung bata naman, no, tapos tinapon sa ilog. Kasi ilog yun guys, ah. Ilog, and pwedeng, pwedeng ganun yung senaryo na mangyari, no? So babay na, no? Hindi namin alam kung paano kami makakauwi. <laughs> So yun, ah, Gusto ko lang gamitin yung pagkakataon na to, no, uh, para magpasalamat sa mga crew, sa mga staff. Napakababait ng staff dyan sa uh, Villa Colmenar Net Nature Spring uh, Resort dyan sa Indang, Cavite. Oh, very recommendable po itong resort na ito. Napaka uh, refreshing, <laughs> napakalamig ng tubig guys. And uh, sarap. Oh, walang chlorine yung tubig guys, napaka ano, uh, lamig. So yun guys, gusto ko lang i-share din, no, uh, para maging aware yung mga tulad natin na mahilig magbiyahe, no, sa mga mahilig mamasyal dyan. Yun, sana maging aware kayo sa mga gamit nyo, no, especially sa mga susi ng sasakyan. Kailangan talaga nating itabi ng maayos and para hindi ma-misplace, no. Sobrang ano, uh, nakakatrauma yung ganung pangyayari, no. <laughs> So ayun, once again, maraming maraming salamat po sa staff ng Villa Colmenar uh, Nature uh, Spring Resort. Yan. So ayan, sana makabalik ulit tayo dyan, no. So yun guys, abangan niyo na lang yung ano, yung video na ilalabas natin uh, from uh, Villa Colmenar. Yan, dyan sa Indang, Cavite, no. So hindi ko pala na-edit. Yan, medyo marami pa tayong trabaho, so uh, i-upload natin yan soon. Alright, so ganda dito. <laughs> Yan, kung nagustuhan niyo yung video na to, yan, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Yan. At para updated kayo sa mga videos natin. Alright, so thank you for watching. God bless and bye-bye.